Gambala po.
Ang?
Gambala.
Gambala. Kailan pa ho yan?
Tagal na.
Tagal na, may taon na.
forty years na.
forty years na. Ah, ito, tapatan tayo, no? Ah, ginagawa ng kalaban mo, talagang isa-shutdown ka.
Yeah.
Galit at saka inggit. Pero mas, mas umaano yung inggit po, no? Ang bumibiro sa'yo, grupo. Hindi ka lang ma-shutdown kasi may bantay ka.
Ayun.
Kasi kung ang isang tao, once na walang bantay, pangalawa yung pananalig sa Diyos, yung faith, talagang hindi tumatagal. Pero sa'yo po, bantay mo lalaki. Lalaki po ang bantay nyo. So, ganito na lang. Pwede tayo gumamit ng ano rito? Medium?
Opo.
Pwede.
Pwede po.
Sino? Iipitan.
Ah, yung sinong iipitan?
Ano?
Medium.
Mm-mm. Kasi ganito yan, sir. Kung ikaw ang iipitan, baka doon sa puso mo, magkaroon ng konting click.
Ikaw na. Ikaw na lang ang asawa ko.
Mahirapan tayo.
Anong epekto ng iipitan?
Pero ganun pa man, sir, uh, gagawin namin yung best namin
Mabubuksan yung third eye ko.
Hindi, hindi naman.
Hindi
matapos po yung
Yung
naman.
problema mo.
gagamitin lang para makapasok yung kabila.
Uh, basta ang ano po namin dito, hindi ako magpapagaling sa iyo kundi ang ating Panginoon at ating Amang Dakila na si Yahweh. Ang layunin po ng Team Apo, alisin ang inilagay sa iyo at ibabalik namin sa kanila. Ganun po ang natin dito. Ang mahalaga po, gumaling ka. Ano po?
Salamat.
So, sino pwedeng ipitan? Babae?
Wala eh.
Babae.
Tapos na ako?
Hindi po. Hawak, maghahawak po kayo nung ano. Dito ka, sir.
Babae.
Dito ka.
Ikaw, ikaw na lang ka. Ako sa gagawin ko.
Hmm.
Ma'am, ikaw.
Oo, ma-open po ba yung third eye ko nun?
Depende po sa ano ng bantay ko mamaya. Kausapin ko sila na.
Kaya mo Max.
Na may nakikita ka ba? Ma'am?
May ramdam lang po, tapos minsan po, iglap lang po.
Mm, mga parang ano lang, shadow lang, no?
Opo.
Mm-mm. Ako, tinan mo nga ako. Kasi uh, kung ma mabubuksan ng third eye mo mamaya, hindi mo kayanin, masaraan ka ng ulo. Ngayon, ganito gawin na lang natin. I- i-ano ko na lang. Actually, bukas siya ng konti. Parang ano, ah, uh, ano ng ba- baby, mata ng baby. Ay, isara na lang natin yan. Kasi mamaya masisiraan ka ng ulo, no? Okay. Tanggalin ko muna sa'yo yung palipadangin mo, ha? May palipadangin ka, babae, no?
Kaya
Kaibigan mo lang to. Ha? Tingnan natin, ha?
Matanggal salamin.
Sa sakit doktor, wala akong makita. Duwending itim, meron dalawa. No?
Masakit po yun.
tinanggal ko dyan.
Masakit talaga kasi may karga ka. Ang isang tao, kung walang karga, kahit abutin tayo ng December dito, hindi ka masasaktan. Pero ang isang tao, kapag may karga, talagang mahirapan ka. Pero ang ano na nino dito, tiisin mo lang, kasi gusto ko gumaling ka. Umiyak ka.
Ha? Wait lang ha. O, sakit doktor.
Pikit.
Ito lang inano ko ha. O, tingnan nyo muna mga bro, sir. Para sabihin nyo, yung panggagamot ng Apo Chalyn, Team Apo. Ayan ha, o. Wala akong nilagay ha.
Kakabahan ka. Huwag kakabahan.
Iyan mo lang para lang natutulog, no? Sakit doktor, pikit. Pikit. Mm. Alam mo, pinipiga ko. Okay. Ibig sabihin, ma'am, wala na. Ito naman ang duwending itim. Pikit lang, ma'am, ha. Puh! Ayan po yung sakit dok. Ah, ano, duwending itim, dalawa po ito. Andi dito lang, no? Ito naman ang palipadangin, kaibigan mo lang, ma'am. Ayan lang, oh. Hmm. Bakit dito, pagdating sa may sakit doktor, bakit pagdating sa doktor, kahit pigain ko na, ah, mm, wala. Huwag pong mumulat, ma'am, para hindi po makontra. Uulitin ko, alisin ko yung nilagay sa'yo at ibabalik ko sa kanya, no? Bago ka gamitin ni sir bilang isang medium, no? Okay, ready na tayo. Sator, Arepo, Tele, Opera, Sotas. Puh! Alisin mo na lagay mo rito, ha? Aalisin mo na. Aalisin mo na. Aalisin mo na lagay mo rito. Aalisin mo pala. Nagkakaintindihan tayo, ha? Nagkakaintindihan. Huwag kang sumisigaw. Aalisin mo na. Opo. O sige, dalawang kamay. Inuutusan kita, ha? Pagagalingin mo tong babaeng ito. Pagagalingin mo. O, hindi ko na ano yan, o. O sige, bibitawan ko to. Mag-usap tayo.
Si Kay Owa.
Pwede? Pwede. O, aalisin mo nilagay mo, ha?
Si Owa. Di si Owa na ang sakit.
Inggit galit. Nainggit ka na maayos. Kaibigan. O sige, inuutusan kita. Tanggal, tanggal. Tanggal. Para hindi ka na. Huwag kang sigaw ng sigaw. Ha? Huwag kang sigaw ng sigaw. O, bakit nilagay mo rito? Gagaling na to. Sagot pa na maayos. Sagot ng maayos. Gagaling na. Gagaling na. Ha? O sige. Dalawang kamay pababa. Pababa! Yan, pag ganyan, pag ganyan. Sige. Sige pa. Matagal mo na pinalipad hangin to? Matagal na? Sagot lang ng maayos. Matagal na. O sige, baklasin mo lahat.
Hindi lang siya yan.
Baklasin mo lahat yan.
Hindi siya yan. Hindi siya.
Sige pa. Sige pa. Sige pa. Tanggal, tanggal. Kilala mo ako, hindi. Hindi? Kilala mo ako, hindi. Sagot. Sino ako?
Sino ako? O, hindi mo ako kilala. O, magpapakilala ako ha. Ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao dito sa Taguig ha. Taguig ba?
Opo.
Okay. O sige, baklas, baklas. Gagaling na yan. Gagaling na! Gagaling na! Sige, baklas. Akala mo hindi kita makikita ha. Huling-huli kita ngayon. Sige, sige. Paano ka harap sa ating amang dakila na si Yahweh kung ganyan ginagawa niyo sa mga taga-Taguig? Paano? Rexum. Puh! Hmm. Paano? Hindi ko iniigpitan yan, no? Oh. Oh. Sige, gagaling na. Gagaling na. Sige, baklas, baklas. O, kilala mo na ako ngayon. Kilala mo na ako ngayon. Sino ako? Sino ako? Sino ako? Ah, Apo Chalyn. O, sige, tanggal, tanggal. Ibabalik ko nilagay mo dyan, ha? Pasensyahan tayo, ha? Ha? Ulitin ko. Kaibigan? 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 O, sige, sige, baklas, baklas. Kanina pa kita nakikita. Kanina pa. Kala mo hindi kita huliin, ha? O, baklas, baklas. Sige pa. Sige, bilis, bilis, bilis. Bilis! Sige pa. Ikaw ang malupit na mangkukulam dito, ha? Ikaw ang reyna? Sagot! Ikaw? Ikaw ang reyna? Ha? Sagot! Hindi. Pero marami kayo rito. Marami kayo dito. Sagot! Marami kayo rito. Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Kunti na lang.
Ay, masaya ko.
Kunti na lang. Hindi ko aamin to kung anong pangalan niya. Kasi marami na napatay ito. Tama? Tama. Sagot lang, oo, maayos. Marami na napatay? Ha? Ano? Ha? Marami na. Marami na. Ah. Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas. Oo, oo. O, papatay na rin kita. Wala akong pakialam kung ayaw mo sabihin pangalan mo. Pasensyahan tayo, ha? Ha? Sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Alimatam. Puh! Sige pa. Masakit? Ha? Ba't yung ginawa niyo sa babaeng ito, hindi kayo na, ano? Hindi kayo naawa? Kunti na lang. Sige pa, kunti na lang. Kunti pa. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, napatay kong gumagambala sa babae ito. San eight four eight? Akmek! Puh! Pangalan nito?
Charin, Charin May po. Charin May. Charin May.
Charing?
Sa ngalan ni Jesus, Charin May, balik sa katawan mo. Ma'am, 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 ma'am. Kaya tubig na meron.
May tubig.
Meron yan.